Ala.
So pinakawala na natin yung aso natin mga kainags. Tuwan-tuwa siya, ayun, no? <laughs> Nak- nakawala. Parang he, ano, he's free, eh, no? <laughs> Tuwan-tuwa kasi nakakaawa, eh, no? Nakatali lang. Ayan siya, oh. Yun nga lang, wag lang maninira ng mga halaman, ano? Yan. <laughs> Ay, nako. Tuwan-tuwa siya, eh. Yung isa nakawala na rin, ano? Ay, nako, sarap sa pakiramdam pagka may mga alaga tayong asong alam natin na masaya sila, na malaya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Andun na yung kuya mo.
Ala. Hoy, kita ko!
Ayan, oh, sige. <laughs> Yan na, yan na.
Yan o, yan o, yan o.
Ayan na, ayan, dalawa, ayan na, ayan. Ah, isang dalawa. Ah, magkalaro na sila. Ayan. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Ayun nga lang. Hayaan mo sila magsaya, May. Hayaan mo sila, masaya sila eh. Mga bata, ganyan talaga. Ayan. <laughs> Nakakatuwa-tuwa, mga buga ko. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Tapos mamaya, mag-ano ulit tayo ng buko, no? Maghihiwa ulit tayo ng buko. Ayan, may mga buko pa rito na hindi natin na nagalaw. Ayan, no?
Wala.
Yan, ito, to, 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 to.
Oh!
Titirahin natin mamaya yan. Ito, bubot, bubot pa to eh. Bubot pa eh, no? Yan. Bubot pa eh, no? Hindi pa, hindi pa, wala pang, wala pang niyog. Pero ito, meron na tong niyog. Yan, yan, yan. Kukunin natin mamaya. Pitasin natin.
Bon! Ano man? O, magbalik mo.
Ayos. <laughs> Si nanay bumili ng pandesal, oh.
Ilan, ilan ang pera mo?
Pera? twenty. Pito lang muna. Mat. So, bumili tayo ng pandesal. Nagpabili pala tayo ng pandesal na mainit-init, ano? Ayan. So, hectic na ngayon yung mga nagtitinda. Naka, ano na, naka-motorbike na or naka-bisikleta, no? Kasi nung araw, nung, nagbibis, nung nagtitinda ako ng pandesal, lakad lang talaga, tapos karton yung lagayan ng pandesal namin. Nung bata ako nung sampung taon yata ako, eleven years old, ganyan. Hmm. Ano naman, ano yung dala mo, Nay?
Oh, magluto ako malunggay.
Uy, ano to? Hiningi mo malunggay? Saan ka na yung malunggay dito sa atin?
Naman, sa amin yan eh.
Ah, may puno kami malunggay dito, mga kainags eh.
Marami nanghihingi dyan.
Ayun, nandoon, no?
Heh!
Yan. So talaga dito, yung malunggay talagang fresh na fresh dito, no?
Magmalunggay. Magmalunggay soap ako.
Wow, sige, sige na, tama-tama yan.
Tuyo ang ano natin. Oh.
Ah! Yan, magandang araw, magandang gabi, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Naku, muntik ko pang masaraduhan yung nanay ko. <laughs> Kasi akala ko naka, naka, ano na lang, nakalabas na eh. Siyempre, matatanda, mabagal maglakad, ano. Kaya nay, pasensya ka na, nay, ha. Muntik na kitang masaraduhan ng ano, ng, ng pintuan. So, sasakay kami ng tricycle, kakain kami sa Inasal ngayon ni nanay. Tara, nay. Ah, nagpadala nga pala ako ng documents, no, kay Mahal na Reyna. Yan, kailangan daw doon sa Nueva Ecija.
So kakain tayo ng inasal doon mga kainags, ano? Inasal yan. Kasi sabi ko sa nanay ko, Nay, kain naman tayo sa labas. Ayoko na munang mamalengke ngayon. Yan, inasal naman. Yan, kasi malaki daw ang mga manok sa inasal dito eh, no? Ay ano. Kaya tumatawag ang nanay ko ng mga ano, no? Ito na yo. Ay, nakatawag ka na ba?
Oo, para na natin.
Mahal ka ba? O, sasakay muna kami mga kainags, ano? Yan, o tara nay. Huh, grabe ang init. Pero okay lang mga kainags, ano? Masarap yung init na yan kasi sa Canada ngayon, mal malamig na raw sa Canada ngayon, sobra. Aray ko, hindi ako kasya. Ang sakit, ang bihira. Yan, kumasya rin kami kahit pa paano, no? Yan. Inasal. So yung inasal kasi, malapit lang naman yung inasal dito.
Mang Inasal, inasal.
Ah, mang, eh, mang inasal lang tawag ng ano, mas mabilis, mas mabilis kasi inasal. Yan, mabilis, ano kasi, malapit lang dito, no? Kaya lang syempre, si nanay, hindi na masyadong makalakad. Pa paano na lang, bilang na yung mga lakad nito eh. Kaya, mainit, tapos syempre tatawid.
Saka mainit.
Nako eh. Baka hindi kami makatawid. Yan, so yan ulit yung palengke, no? Ito, ito, ito yung nasunog, oh. Nasunog na, ano, no?
Ay, ngayon ko lang nakita yun.
Yan nasunog, yung may mga motor. Yan. O, meron na rin tayong Andok's dito, no?
Kasi, kasi.
Yan, tapos dati nung bata kami, dito lang kami, paikot-ikot lang kami. Dati meron pwesto, may pwesto ng ano dyan, may kubo ng pulis dyan eh. Ayan, nasunog na, oh. Ayun yung mga motor, oh. Grabe, no? Sunog, oh. Ay, ito pala yung nasunog, ano, napapanood ko to kay Mister Editor ng Harabas, eh, no? Ayun, oh. Grabe. Yan.
Saan ba kay Harabas dito?
Ah, doon, doon banda yun. So, oh, mamaya, bili tayong manok mamaya.
Dapat magbili tayo mamaya manok, no?
Doon kaya no, sa Chinox ulit, pupuntahan uli natin. Halos araw-araw na tayo pumupunta doon sa Chinox ni Mister Harabas, ano? Sana matsyempohan natin. Sana.
Bago magpunta sa kuan, punta man tayo.
Ah. Para oh, Robinson, pupunta tayo Robinson.
Robinson, punta muna tayo.
Kasi ma magpapalamig lang tayo doon mga kainags, ano? Hindi pa kami nakakapunta ron, pati si nanay hindi pa rin nakakapunta ron sa Robinson. Hindi ka pa nakakapunta ron, Robinson? O ngayon. So tingnan natin kung ano mabibili natin doon. Ayun ang inasal. Yan, ito na inasal mga kainags, ano? Inasal. Yan.
Wow.
Ayan, oh. Dito na tayo, yan, oh. Inasal. O, tara na, may pera ka.
Inasal.
Ayan pala eh. Dito na tayo, no? Inasal. Tara nay, baba na tayo. Ay, nako po.
thirty-five, ay hindi na
Yan, so dito tayo kakain, sasama natin si nanay. Para naman makapasok si nanay sa inasal, no? May kas wala kasi siyang kasama kami minsan, kaya hindi siya pumapasok dito. O, tara nay, let's go.
Ito ang barya ko.
Nako, aircon dito mga kainags, ano, mapapawi ang init natin. Let's go, nay. O, tara. Yan.
So nandito na kami sa loob ng Inasal, ano. Naku, ang daming tao mga kainags, ano. Pero naka-order na tayo. Sa ano, bali nagastos namin ni nanay five hundred. Para mag todo ano yun, todo paa na may kasamang ano no, palabok tsaka extra rice, tapos may halo-halo. Yan. Bali, oh, less than five hundred yung nagastos namin. So hinintay namin yung number namin, ano. Daming tao din dito, ano. Tsaka yung mga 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 parte ng manok dito, mano daw yun, sa malalaki daw. Malalaki daw, masarap. Di ba, Nay? Yan, ayos. Yan. So kakain muna kami mga kainags, ano? Tapos mamaya, punta tayo Robinson. Yan. Gusto ko rin pumunta ng Robinson dito, marami tayong gustong bilhin, di ba? Siyempre naman gusto ko rin maka, mas masilip yung Robinson dito sa San Jose Occidental Mindoro. Ay. Ito yung masarap sa mainit na panahon mga kainags, ano? Halo-halo. Nako po, napakasarap. Nay, busog ka na ba? Nabusog ka na? Ayos. Ang sarap po, naubos ko na mga kainags, oh. Haluin muna natin para mas masarap talaga. Sarap, oh. Parang ngayon pa lang, hindi ko pa nakakain eh. Talagang nilalamig na ako, no? Wow. Yan, tayo. Mm-hmm. Nandito na tayo sa ano, no, Robinson mga kainags, ano? Papasok tayo sa loob. Naku, siguro may aircon dyan naman. Siguro may aircon na rito, no? Kasi doon sa Inasal medyo mainit eh. Daming tao kasi. Parang hindi kinaya ng aircon. Yan, kasi may mga bibilin din tayo dito. Anay, oh, ganyan talaga pagka mga senior citizen na, no? Darating din tayo sa ganyan. Nako, magiging mabagal din sa paglalakad. Yan, nandito, nandito na tayo sa loob, ano? Yung kasama ko, hintayin ko lang muna si nanay. Ganyan talaga mga kainags, ano? Pag tayo tumanda na, ganyan na rin. Kaya dapat yung mga magulang nating mahihina na mahalin natin, intindihin natin. Yan kasi minsan kailangan nating laksan yung boses natin para marinig nila tayo. Kasi syempre mahina na mga tenga na mga yan, mga mga nanay natin, ano, senior citizen na. Sabi na, ito tayo. O yan. Paligayahin natin sila siyempre. Ah, di ba, Nay?
Oo nga.
Ayos. <laughs>
Ay, saan tayo magpunta nito?
Papasyal-pasyal muna tayo. Huwag kang maingay, magpapahangin lang tayo dito, magpapalamig tayo.
Ay, nako.
Huwag kang maingay. <laughs> So nakakita rin tayo ng brown rice, no? Matagal tayo naghanap ng brown rice dito. Ito, to, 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 brown rice. Dito pala, dito lang pala tayo makikita, no? Yan, kuha tayo nito kasi gusto rin ni nanay ito, brown rice eh. Ayan, so pinalitan namin yung ano namin ng brown rice mga kainags. Ito, ito na lang yung kinuha namin, ano, brown rice din to eh. Ano? Yan.
Hindi kanina. Sabi niya si Elisa na dyan.
Ayos.
Sabi ni, kung ano, balabugin nyo, si ano, si Gani.
Yun, tinaw. Oh, sino <laughs> si...
Sabi niya, sabi ko nga, nakita ko sa post niya eh. Sabi ko, <laughs> hi ma'am.
Ayos yun. So may nakakilala sa atin dito, brad natin, ano? Yan, si Glenn Andaya.
Hi, brothers.
Yun, ayos. Buti nakita mo ako.
Hanggang kailan ka dito?
Sa first week, sa January.
Ng January.
Ah, o January.
Sige, magpa, magparamdam ka ha.
Oh, eto na nga, nagparamdam na nga ako sa iyo eh.
Oo, di ba?
<laughs> Hindi, pumunta ako para kay nanay kasi si nanay, alam mo na, matanda na mga, pati nanay ni Nilfred, pumunta kahapon.
Oo. Oo nga, siyempre, oo.
Alam mo na, magkaka- may edad na rin eh.
Kaya nga.
O, di ba? Sabi ko kay nanay, Nay, mamili ka ng mga gusto mong bilhin. Ako ang bahala, sagot ko yan. Ah, <laughs> huwag kang magtipid.
Aba, sige, salamat.
<laughs>
Salamat.
Yan, so tara. Mamili ka lang, Nay. Sagot ko yan. Akong bahala. Yan. <laughs> Papasayahin kita at bubusugin kita. Nandito na ako ngayon. <laughs> Halika, Nay. Yan. Sige, Nay, mamili ka lang na mamili ng gusto mo dyan. Bibili natin yan. Babayaran natin yan. Yan, yabang eh, no? <laughs> Sayang naman yung pagiging mayabang ko kung hindi kita pagbibigyan, nanay.
Abaw. Tama lang.
Sayang naman yung pagiging mahangin ko kung <laughs> hindi kita pagbibigyan. <laughs> Excuse me po. Bumili na rin ako ng ano, pork giniling, no, para sa mga aso natin. Yan, kasi yung dog food na nabili natin, ginagawa ko doon, nilalagay ko sa tubig para matunaw, lumambot. Kaya ito yung binili natin, no. Salamat. Yan, so ito na mga kainags, ano. Nako, matutuwa yung mga aso natin doon sa bahay, ano, para makakain na sila ng maayos. Bubusugin natin sila sa sarap at sa pagmamahal. Yan. Nako, mura ng serbesa mga kainags, ano. one dollar and twenty-five cents lang yata to, no? Ayan, no? Wow. Kaya so nandito tayo ngayon sa ano, mga alak, no? Yan, no? Nako, kung manginginom pa ako, ang dami ko nang nabiling ganyan. Kaya lang huminto na tayo sa pag-inom. Tama na yun. Yan, hintayin natin si nanay. Masarap din talaga minsan pag kami kasama ka senior citizen, ano? Kasi may discount, no?
Mm.
Discount.
Dapat nagpa-picture tayo doon sa Christmas tree pala.
<laughs> Next time na. Ang bihira. <laughs> Next time na, next time. Yan. Mm, ano, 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 ano kayong dalawa, ha? Ayan, no? So, maamo na yung mga aso sa atin ngayon, ano? Ano, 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 ha? Ha? Ano, ano, ano? Ha? Naku, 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 naku. Ay, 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 ay. <laughs> Kaya, yan. Meron akong pasalubong sa inyong dalawa. Huwag kayong mag-alala, ha? Huwag kayong mag- huwag kayong mag-alala. Yan, may pasalubong ako sa inyo. Kaya kunin ko muna yon, yung ating karton doon, mga kainags, ano? Tapos, bibiyak tayo ng buko. Naku, yung dalawang aso. Biyakin natin yan, ano? Yung dalawang aso. Eee! Yan, buhatin mo natin yung pinamalengke natin, ano? Ang ating pinamalengke. Yan. Naku po, Panginoon. Bugat. <laughs> Nakakatuwa. May pasalubong ako sa inyo, ha? <laughs> Ay, nako, init. Pero masarap. Pinagpapawisan. Ah, nandito muna tayo sa ano, no, sa taas mga kainags, ano? Sa terrace. Ayan, no. Sira na, hindi na, hindi na na naasikaso, no? Gawa ng tagal na ng panahon. So nandito muna ako sa terrace, nagpapahangin mga kainags dahil mainit talaga ang panahon ngayon, ano. Mainit ang panahon, pero walang problema dyan. Gustong gusto natin yan. Dahil sa Canada ngayon, ako, malamig mga kainags, ano. Ah, oo nga pala, no, si nanay nga pala. Ano na, ah, parang ano na, no, talagang tumatanda na. Kasi ano na eh, yung paulit-ulit na minsan magsalita. Tsaka syempre pag naglakad, ano na, mabagal na maglakad, ano. Pero malakas pa rin naman siya at the age of uh, eighty-one years old, malakas pa rin siya. Yun nga lang, parang ano na, yung nagkakaroon na ng memory gap. Kaya ganun talaga, alam niyo naman pagka tumatanda na, ganun na, no. Tsaka alam natin, darating din ang panahon na pagka umabot tayo sa edad na ganyan, eighty-one, eh ganun din ang mangyayari sa atin, ano. Syempre, ganun talaga. Kaya nga isang ano, masayang masaya nga ang nanay ko ngayon dahil nandito ako, no. Tsaka siyempre sa mga susunod na araw, darating yung mga kapatid ko, sigurado, maligayang maligayang nanay ko. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, mag-isa lang yung nanay ko dito sa bahay. Kaming apat na magkakapatid, wala kami rito, no. Nasa, syempre, nasa ibang lugar kami. Kaya mag-isa lang siya rito, kasama niya. Nagpapaboard siya rito, may border siya para lang magkaroon siya ng kasama. Ayun, ah, uh, syempre masaya ako dahil nakikita ko masaya yung nanay ko. Na nakikita niya ako na nandito. Binibisita ko siya. So biyakin ko muna yung ano doon, yung buko na nakita natin, ano. So ito na nga pala yung binili natin sa Robinson. Nainom ko na. Nung nainom ko na, naalala ko, may buko nga pala ron. Kasi baka gumulang. Kunin na natin. Tanggalin na natin tong isa na to, no? Yan, no? Nako po, Panginoon. Ah. Ah. Sarap uminom ng sabaw ng buko. Pagka ganitong ano, pagka ganitong mainit ang panahon. Yan. Ah. Yan, nako po, Panginoon. Ito na. Biyakin natin ng makasipsip, ng matamis na sabaw ng buko. Yan. <laughs> Mamaya natin kumuha ng suha. Ay, nako, libreng buko, no? Sandali, sandali. Ayan, bigyan natin ng tubig yung mga aso. At nauuhaw daw. Oh, sandali, sandali. Eto na mga kainags, ano? Nabuksan na natin, ayan, no?
Ay, buko talaga?
Wow.
Buko talaga?
Mm. Buko na eh.
Sarap, grabe. Yan, nandito tayo ngayon sa labas na naman mga kainags, no, kakarating lang natin. Tapos meron nga pala akong na-receive na, na comment, ano. So maganda, magandang comment to, no. Napakaganda. Actually, uh, marami na ring nagtatanong ng ganito kasi nga dahil doon sa nakikita nilang yung bahay natin ay malaki daw. Yon. Para do, ay, ito, ito, basahin ko muna. So sa, uh, shoutout nga pala kay Annalisa Ramos, ano, sabi niya, sa kwento mo Kainags before, parang hirap na hirap ang buhay niyo. Pero ang ganda pala ng work ng father mo noon at maganda bahay niyo ngayon. Yan. So maraming maraming salamat sa comment. Nako, napakagandang comment. Talaga namang, kasi mga kainags, ano, marami ring mga nag-aakala na mayaman talaga kami, ano. Gawa nga nung bahay na malaki. So kasi, kaya kami nakapagpagawa ng ganung bahay, yung mga magulang ko, kasi yung tatay ko nag-retire sa government. Yung nakuha niyang pera sa retirement niya, yun ang pina, pinagpagawa ng bahay namin na yon. Pero bago naging bahay namin, naging ganun yung bahay namin, ang unang bahay namin mga kainags ay kubo. Totoo yun, no? Typical na kubo, yung pawid ang bubong, tapos sa kahoy yung pundasyon. Kahoy talaga. So yun yung una naming bahay. Natatandaan ko pa yung maliit pa kami, no? Tapos yung loob ng sala namin, kumukuha kami ng mga bato, yung mga batong malalaki, ganyan, no? Mga ganyan bato. Tapos uh, nilalagay namin sa loob ng sala namin kasi nga lupa. Para hindi siya umalikabok at para, alam niyo yun, para hindi lang, para may mga halong bato rin. So yun, natatandaan ko yun. Pangalawa, ang sumunod naman naming bahay, semento naman na. Pero yung, alam niyo yung hollow blocks na, na walang finishing, tapos yung yero, yung bubong namin yero, walang kisame. Kaya pagka mainit, talagang sobrang init. At pag umulan, naku talaga namang napakaingay ng ulan mga kainags. Sobrang ingay. Tsaka mababa lang yung bahay namin yung pangalawa. Tsaka hirap talaga, mahirap. Dumaan talaga kami sa hirap ng buhay. So ako, pinagdaanan ko yung nagtinda ako ng dyaryo, ng ice buko, ng pandesal. Naku, pinagdaanan ko lahat yan mga kainags. Ano, nung nandito ako sa San Jose Occidental, Mindoro. Kahit na nung nag-college ako, talaga namang matindi rin ang pinagdaanan ko dahil nga uh, hindi ako kasama, hindi ko kasama sa poder ko yung mga magulang ko nung time na yun. Kaya talagang naging aral sa akin yun. Doon ako natuto mga kainags, ano, kung paano naging matibay ang pundasyon ko ngayon, kung paano ako nangarap, yan. Dahil doon sa aking mga pinagdaanan sa buhay. So ngayon, malaki yung bahay namin, ano. Hindi naman malaki yun, mukha lang malaki yung bahay namin. Hindi, pero hindi talaga siya malaki. Mukha lang siyang malaki. Hindi siya malawak, <laughs> mukha lang mataas. Pero pag pumasok kayo sa loob, hindi ganun kalakihan mga kainags, ano. Tapos uh, uh, pero yung kinakain namin, ganun pa rin mga kainags, ano. Kaya nga sabi nila, don't, don't judge the, the book by its cover.
Kasi yung bahay namin, ganun man siya, mataas man siya, pero yung mga kinakain namin dun sa loob ng bahay, <laughs> kung, kung ano pa rin yung kinakain namin dati. Yung pagkain pa rin ng mga low class na pagkain, isda, ganun. Minsan kinakapos pa. Minsan nga yung toothpaste, alam niyo yung toothpaste? Kailangan mo pang pitpitin yung toothpaste para lumabas na lumabas talaga yung natitirang natitirang laman ng toothpaste. Kailangan marti, kailangan pang gumamit ng martilyo, mamartilyohin mo pang ganun. Well, para lang ano, may magamit ka. As in talagang wala, kapos talaga mga kainags, ano. So pero napakagandang question na yun, ano? Gustong gusto ko yung tanong na yun, ano? Kasi akala nga rin ng mga kakilala namin, <laughs> nakakaangat na kami sa buhay. Pero <laughs> hindi mga kainags, ano, hindi. Yung pinagpagawa nga ng ano, ng bahay namin galing sa retirement ng tatay ko yun. Kaya ganun. Pero yung kinakain namin, yung lifestyle namin, ganun-ganon pa rin. Ang nagbago lang yung bahay. Tapos nga pala, yung tatay ko nabanggit ko dati, <laughs> uh, hindi pa sila kasal ng nanay ko. Ano siya, nagnautical siya noon, sumasampa siya sa barko. Pero parang hindi siya masaya doon. Ginawa niya, nag-shift siya sa Department of Agriculture kasi parang mas masaya siya sa ano eh, sa mga field, mga palay, ganyan. Kaya umalis siya, umalis siya sa barko. Nag, nagtrabaho siya sa Department of Agriculture. Nung nagtrabaho siya sa Department of Agriculture, doon niya nakilala ang nanay ko. Dito na, sa Central, Occident, San Jose Occidental, Mindoro. Yan. Tapos yun na nga, department. Tapos syempre, eh yung tatay ko, manginginom kasi yung tatay ko yan. No? Ah, uh, kumbaga, parang, parang wala ring nangyari. Wala ring nangyari doon sa ano, sa, ibig sabihin walang nangyari. Parang yung typical lang na normal lang na buhay ng empleyado. Ganon. Pero kahit papaano, yung pinagdaanan kong hirap na yon, uh, naging ano sa akin, no? Naging malaking bagay, naging malaking pundasyon. Kaya naging ano sa akin, marami ako natutunan doon. Kaya kung saan man ako ngayon naroroon, katulad ng mga message, yung mga comment nyo, kung saan man ako ngayon naroroon, Canadian passport man, eh, hindi pa rin ako nakakalimot kung saan ako nagsimula, syempre. Dami ko sinabi, no? <laughs> So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko at mahaba na. Maraming maraming salamat sa pagsama. Kita tayo sunod na vlog, ha? Hanggang sa muli. Yan.